Everyone! Welcome sa aking video. At for today's vlog, ay pupunta tayo ng Fort Santiago. So ayun guys, sabi ko nga kung, mapap kung ano man yung mauna kong i-upload, pero feeling ko i-upload ko muna yung installation ng R F I D. After ng R F I D, ipupunta kami ng Fort Santiago. So kasama ko yung mga kapatid ko at saka si Capybara dyan sa gitna guys. So susunduin namin yung isa, yung feeling special, dahil rebase ko siya sa kanyang bahay. So ayun, samahan niyo kami sa aming trip. So ayun, nasundo na namin yung ano, special dahil rebase ko.
Ba't ang dilim naman?
So ayan, pabiyahin na kami guys, pa R F I D.
Siyempre.
So ayun. Ayun guys, tapos na kami magpa R F I D. And gaya nung nakita niyo sa previous video ko is, ganoon lang naman yung process niya guys. So ngayon, on the way na kami. Sama yung mga kapatid ko at yung isang nahihilo. <laughs> At yung isang nag-cornic. <laughs> So ayun guys, uh, balitaan ko kayo sa susunod pa or sa mga process pa.
fifty-two, may oras akong tanga sa video mo. Ulit, ulit. Hello, ulit, ulit. Hindi ka lang uy, ulit daw.
So yun guys, nandito kami sa may C five.
Naiyak.
Maghahanap lang kami ng mga makakainan sa Gedli Gedli kasi nagugutom na rin kami. So ayun guys, nandito pa rin kami sa daan.
Ayan. Hindi tayo makikita mga
Oo, kasi ayan,
Ang bigat, ate siya.
okay na ata siya kasi nanggugulo na, hindi na ata susukayan. <laughs> Kasi yung isa dyan tamo. Kakaiba to mga kapatid ko guys.
Tatae.
May nasusuka, may nagkukornik.
Hindi na.
<laughs> Hindi na daw nasusuka guys.
Ay, alis na ang upuan. Pakialis nga to.
<laughs>
Pakialis yung upuan. Dito ka na, te.
Babalik. Videohan na lang kita.
Ah, okay, siyang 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 lang.
Sino ba yun?
Ako yun. Ayun nag...
Guys, welcome to Binondo!
Ah, maka-welcome ka naman. Tala ko, taga dito ka. Ay.
Hindi ako taga dito.
Saka siya.
Diyan oh.
Dead mo sa basher.
Mga basher, dead masa basher. Basher.
Ay, iwan ka na namin dito. Pasok tayo. Pasok ka na dun. Mainit dun eh. Ay, building. Plaza. Ano building?
Guys, sa sobrang tagal ko dito sa Manila, hindi pa ako nakakarating talaga dito.
Post office. Ayan yung ano. Ate, yan yung sabi nilang mumu na ano lumang post office. Tara, pasok tayo. Check na natin, check na natin. Nag-ghost hunting ako.
Check natin kung may multo.
Check na natin. Nanonood ako dun sa kalbo.
Totoo ba yun?
Pumunta siya dyan eh. Pero bawal
Ganda pala itsura ng Maynila, no guys? Alam niyo, sa sobrang tagal ko na sa mundong ibabaw na to, guys.
Ay, nakapunta kami dyan yung last time na bumili kami nung ni Ate Maui, ni Tito Maui Chu.
Hindi pa talaga ako nakakapag Fort Santiago.
Diyan. Chinese na yan. Binondo nga. Ang kulit naman nito.
Oo, sa Binondo, bumili kami sa Binondo ng siopaw.
Na eight bridge.
Sa huli.
Wow. That's my first time seeing that.
Hindi ba si, hindi ba si Ate Luma?
Pinuputol-putol naman niya. Ano ba yan? Naumay na sa akin yung viewer mo. Ako lang nakikita.
Kaya nga, laki mo. Tabi ka nga.
Kaya nga, gusto ko nandito kita eh.
<laughs> Oh.
Hello. May braso pa rin naman. Sam.
May sagot.
Ayaw ni Sam sa inyo.
So guys, little bit trivia lang.
May laki na sa akin.
Nakapunta pa, nakapunta na ako dito dati, pero hindi dito particularly. Nakapunta na kami sa katedral, pero hindi pa ako talaga nakakagala dito gaano sa
Where's the cathedral?
Sino mo ang ganda K F C dito?
may katedral.
Cathedral.
Ayan.
Yun nga yung orasan eh.
Diyan yung katedral. Diyan kami pumunta ni Jowa last time.
Saan yung parkingan na dito?
So maghahanap na kami ng parking, guys. And we'll be right back.
This way to park a
Ayan, nandito na kami sa may parking lot. Kasama ko ulit siya. At saka yung partner ko.
Ano ako ulit?
Tsaka yung dalawa doon. Busy-busy sila. Baka mga kasama, baka tumalsik ko. So, ayun. Mag-ikot-ikot kami dito sa area. And we'll
It's so straight forever.
be right back. <laughs> Gusto niyo ba K F C?
K F C na lang yung mukha.
So, ayun guys. Nandito kami sa may K F C. So, umorder muna kami. And magwe-wait kami ng order namin.
Taste daw, oh. Balik tayo ulit nga.
Mamaya, maya. Pala mo nga eh, kaya
Nakita lang mga Ate, oh, may free.
Pakita lang.
Wala kang tali niyan?
So, ayun guys.
Dito ko to. Wala kang tali niyan?
So, ayun guys. Nandito na kami. Tapos na kaming kumain. So, maglalakad na kami pa Fort Santiago. So, ayun guys. Mag-ikot-ikot lang tayo. And, balikan ko kayo. So, ayun guys. Nandito na kami sa loob ng Fort Santiago. Nagbayad lang kami ng entrance fee. Ah, seventy-five siya guys pag regular. And fifty siya guys pag student, P W D, and senior. So, yung tatlong kapatid ko is student, kaya tig fifty lang sila. So, ayun, mag-ikot-ikot lang muna kami dito sa loob. Puntahan namin una is Baluartillo de San Francisco Javier. Saan to? Dito? O doon? Palubog ata.
Do not enter nga oh.
Bawal dyan? Ayan yung Baluartillo de San Francisco.
Bababa? Pwede ba kumalon?
Titignan nga natin kung pwede bumaba.
Ah, wala. Ano lang din.
Daanan.
Restricted ba?
Gusto niyo dumaan dyan?
Meron no. Uy, nakatawa.
Walk straight. Oh, walk straight. Tara. Ha? Wag na?
O straight na?
Uy, walk straight ah.
Walk straight ha.
Dito na. <laughs> Dito na lang.
Uy, dapat parang model.
Baka bawal maingay dyan. Huwag kayo masyado maingay dito. Baka mamaya makabulabog kayo.
Kaya natin oh, may house na ano.
So, ito guys. Mga ancient house.
Walk straight, bawal balik. Bawal tayo doon. Balik tayo lumakad. Sama si ate.
Bawal lasing.
Pwede nga oh, ayan na labas.
So, ito siya guys.
Tao.
From above here.
Pala yan. Ayun ang mga nag
So, ayun guys. Iikutin lang namin buong Fort Santiago.
Ayaw niya mag-walk straight eh. Tara na, walk straight.
So, ayun. Nandito kami sa loob. Naglalakad. Grabe no, ganito pala yung itsura ng Fort Santiago. Pasok tayo sa Reducto de San Francisco Javier. Pasok tayo guys. Walk straight. Also called Reducto de Santiago.
Magpaakyat ulit.
Nakalock siya guys. Bawal. So, ayan.
Sabi umakyat.
Paakyat.
Yung bubong kanina. Aking namundok din yun ah.
Hiking.
Ah, ah, ah.
Mm-hmm.
Paano ba ito?
Grabe no. Siya guys dito.
Stop tayo, stop.
Buti lang natin nakita dito.
Maganda yung nilang na.
Pag nandito ka, maliligaw kaya. So, ang next stop natin ay dun sa side na yon.
Wala ang cashier yan.
Ay, cashier daw.
Ayun, may, may, may sign na nga.
Huwag na dyan. Anong gagawin ko sa cashier?
Wala tayo daan.
Saan, Jawa?
Papunta yun doon. Saan? Yung daan doon?
Try natin dito. Try na natin doon sa kabilang side.
Close yan eh. Close yan. Close. Walang daan dyan.
Na, try niya doon. Di ba kayo didiretso? Sige. Cashier na daw dyan eh.
Maganda yun.
May bato pala sa pa. Hindi kami pupunta pa. Nadapa sa...
Kunwari bago na tayo dito.
Mag-ingat ah.
Baka naman maipit.
Call mo talaga.
Oo. Diyan lang tayo.
So, ayun. So, ayun. Nakalabas na tayo ulit. Tatry naman natin doon sa side na yon kasi hindi natin talaga kasi kabisado dito. So, ayan. Try natin doon. Nakalabas na tayo dyan sa Bor- Bortillo. Sa kabila na tayo.
May mga do not enter doon guys, oh.
Meron pa doon.
Mamaya ikutin natin. Hanapin natin yung kay Rizal.
Pabalik tayo doon mamaya. Ayun na, papasok na tayo ng Fort Santiago.
Oo. Nag-aaway pa sila guys. Palayain mo na siya, Min. Palayain mo na siya, Min. Palayain mo na siya, Min. Pasok na tayo, guys.
Doon nila na nga itong bitbit mo.
Kasama mo yun. Alisin mo ko dito.
Hindi. So, ayan. Ang ganda guys, oh. Hmm. Ito na siya. Plaza. Ayun, may C R dito. Tara, C R. Pasok tayo, guys.
Level.
Kaya nga eh. Ayan. Yan yung dungeon sa... Meron ba? Alika. Walang maingay ah. Halika. Hallowed Grounds. Pasok tayo guys. Walang maingay ah. Bawal mag-ingay. Pwede, ayan.
Dito na kami ah. Ito na lang.
Gaga. So, ito siya dito guys. So, ito siya. Ito yung dungeon guys. Bawal maingay ah. Huwag kayo mag-ingay. So, dito siya guys. Ganda. Umay no. So, may paganto pa siya dito guys. And wala namang mayroon dun. So, hallowed siya. Grabe no. Mm-mm, totoo yung mga pictures ano. Bawal mag-ingay ha. Huwag kayong magulo. Ito siya. Tayo. Grabe no. Dito lang.
Grabe, no? Paano sila nabuhay dito? Nakakaloka. Grabe yung pinagdaanan talaga noon. Sabi ni ate, tapos na ako. Ano ba? Ano naman ako nag- No? Dandahan, mauntog kayo ah. So ito siya dito guys. Ganyan na siya, wala na siya dito. Dito na exit.
Ito yung iba sinara.
Hmm. Hmm. Hindi ka na jowa. Grabe no, nakalock to. Imagine, nakalock to. Ganyan lang kaliit. Look, nakalock na siya. Oo.
Pero hindi yan nakalock, pwede yan buksan.
Huwag na, huwag na natin buksan yan. Delikado na yan. Nasaan na sila? Saan kayo?
Okay pa dito sa akin. Oo, mas marami. Oo.
Yan.
Hindi, yung house na yun. Mas okay pa dito tumambay. Nahingal na ako. Tara ka.
Pahinga na?
Papayat ka, di ba naglakad?
So, ayun guys. Ito yung bridge. Ayan guys, so. So, nakita namin yung miniature niya ni Rizal. Dito kaya siya kinulong?
Dito lang siya doon. Di, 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 di.
Dito kaya siya kinulong?
Hindi. Secret.
Doon? Nagsabi. So, ayun guys, tapos na namin ikutin yung Fort Santiago.
Ay, nagbabay na naman ako.
So, pupunta kami doon.
Kita nila.
Ayan.
Oh!
Pupunta kami doon at maglalakad. <laughs> Ayun guys, magpapaalam na ako sa video na to. Salamat sa pagsama sa amin, sa aming gala. Don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel and see you sa aming mga next pang video. Bye-bye!